Ba? Naligawan ka na ba ng showbiz personality? Was there a time na naligawan ka na or ng Ah, politicians or sorry. politician? Oh yes, um ever since um, I was a teenager, um and I'm really good friends with a lot of personalities in the Philippines. So yes, naligawan ka na. <laughs> Ita ka ng jawang artista? Yes. Ah! nag-isip. <laughs> dalawa lang naman sila, pero iniisip ko pa yon. Yes, yes. Ah, dalawa. Dalawa yeah. lang sila. Dalawa Blind lang. item. Uh, ano ba to? Napapanood pa rin ba sa mga teleserye or hindi na? Hindi na kasi na-in love siya sa akin eh. Na-in love? So, parang na dissolution siya, ganon. Ayaw niya daw mag-selos ako. Ah, talaga. So, pero, he stopped. He stopped before. When we... so, pero ngayon, active pa rin siya, hindi, hindi na. Nandi hindi anymore. na. Nandito ba sa Pilipinas or nasa... Ako? Hindi na makabalik ng Pilipinas. Ala, sino kaya ka ito? <laughs> hindi na makabalik. <laughs> Kailan to, Max? Anong 19 ito? Uh, nine, 2000. 2000. 2000. 3 years ago? 3 <laughs> years ago, hindi siya makabalik sa Pilipinas. Uh, Ay, grabe to! <laughs> Dati yeah, ba yeah. siyang teen, teen star? Teen star? Yes, yes, yes. Teen star siya? Hanggang maging adult, yes. Naga maging adult. So, ito, yung una, ito yung una? The second. The second? O yung una? Ah, uh, business siya, business. Meron, pero artista? Hindi. Ah, hindi, Ay, businessman siya? Yeah. So, politician? Politician y yung ba siya na? Yung ngayon? <laughs> so,